Yan yung uh, rebulto na tinatayo ngayon dito, laki. Isa sa magiging tourist attraction dito sa Pasig mga ka-journey. Kung pupunta ka ng uh, Manggahan, pwedeng dumaan dito mga ka-journey. Galing ka ng C five. Yan, ganda dito mga ka-journey. Oh. Dinidevelop na tong lugar. Good morning, good morning mga ka-journey. Uh, today's vlog, uh, pupunta ako ng uh, Makati sa trabaho ko. So, meron lang tayong uh, kukunin, uh, importanteng uh, dokumento para mailakad natin bukas. Ayan, mukhang uh, ililipat na yung uh, poste ng uh, Meralco. Kasi tatamaan to mga ka-journey ng ano, tatamaan ng uh, ginagawang tulay dito. Yung magiging way nung galing sa tulay, yung dyan sa may uh, Circulo Isla.
Oh no!
Uy, huli.
Hanggang dito talaga siya.
Market day pala ngayon, kaya pala madami. Ayun, market day, kaya pala puno. Legazpi Street. Yan, puno. Let's go. Sana'y umabot tayo. Abot tayo ng intersection ng Ayala Avenue at Paseo de Roxas. Yun o. Aabot sakto. Dito, aabot din tayo dito. Abot din, abot. Abot. Oh, boy. Kaya natin dumaan ng C five mga ka-journey. Ito may uh, bagong tulay. Doon tayo dadaan ngayon.
Kalayaan ulit yung way ko mga ka-journey. Kaya ulit ako dadaan ng Kalayaan to C five to Pasig sa Santolan. So pag pumapasok kasi ako, hindi ako dumadaan dito pagka pauwi. Nag-i-E D S A ako. Kasi hindi ko mas malapit doon. Kung ikukumpara ko yung from uh, Buendia flyover hanggang dito sa may uh, C five, para akong nasa ano na lang. Nandun na ako sa ano niyan, sa may uh, Boni. So konti na lang, Mission Boulevard, then uh, White Plains. So yun, kaya hindi na ako, hindi ako nagsi C five kasi traffic din dito sa ano, sa hapon. Pauwi. Ngayon lang ako dumaan dito para madaanan natin yung uh, bagong tayong tulay dyan sa may uh, Pasig. Ayan, dito na ako sa ano, uh, B G C na. So mag-elevated tayo. Kakasay, akyat tayo ng elevated. Pabalik doon sa kabila. Elevated, then pabalik. C five.
Ito, madami ding na-aksidente dito sa lugar na to. Gaya niya, no? Oo, nandiyan sa
<laughs> Galing ah.
ano? Oo, nandiyan sa oo, nandiyan sa, sa kabilang side. Pero dito pala yung way niya. So, diyan, madaming uh, nagdidisgrasya sa lugar na yan mga ka-journey. So, maghihiwalay yung pababa at saka itong flyover. Kasi yung iba nalilito. Stop tayo. Dito po doon, kabila. So,
Oh no!
huli kayo dyan. Pag uh, dyan kayo nag-U-turn, naliligaw eh. So, ilalim lang ako mga ka-journey dito sa may uh, flyover, dito sa may Rosario flyover. Kasi baka yung mag-flyover tayo dyan, baka hindi, hindi tayo pwedeng kumana, kumanan dyan sa may ano, bagong gawang tulay.
Okay.
Yun, dito tayo sa flyover mga ka-journey, mga Rosario. So, manggigilid na tayo mga ka-journey para ano natin itong uh, bagong gawang tulay dito kasi first time kong madaanan to. Para dito lumagpas. So, ito.
Ayan. Ito yung uh, bagong gawang tulay na madadaanan dito. Ayan. So ayan mga ka-journey, ito Robinson Land. Ayan oh, ganda ng uh, rebulto dito mga ka-journey. Oh. Ang laki ng rebulto. Ayan.
Wow!
So sa mga hindi pa nakakadaan dito, ang ganda dito. Ang laki ng uh, rebultong tinatayo dito.
Tulay na yun, oh. Yun, bukas na yun, bukas na. Operational na rin yun. So yun, update lang tayo.
Let's go. Mas mabilis nang dumaan dito kaysa mag uh, Rosario pa. Traffic na sa Rosario eh. So ito yung alternate road na mabilis-bilis i-access dito papuntang Manggahan. Kailangan ingat lang dito mga ka-journey kasi ingat lang tayo sa pagkukrus dito kasi mabibilis yung sasakyan dito.
Okay.
Kaya dapat, uh, ano talaga, observe bago mag-cross mga ka-journey. Kasi yung iba, kahit na nakikita na nila na mayroong mag-cross, eh, banat pa rin. Kumbaga hindi marunong magbigay.
Hindi totoo yan.
So ayan. Ito na, patawid na kaagad tayo mga ka-journey ng uh, tulay ng Manggahan, floodway. Mabilis lang, mabilis. So yung pa mga ka-journey, yung pa yung isang ginagawang tulay din dito. Yan. Papuntang uh, kabila, Manggahan din. So ginagawa na rin yan mga ka-journey. So yun oh, nilalatag na yung uh, platform ng tulay. Yung pinaka-beam, nilalatag na. So di ba, ang bilis, pag galing ka ng C five, kung mag-Rosario ka pa, abutin ka ng traffic. Pag dito ka dumaan sa may uh, BridgeTowne, uh, Robinson, uh, ito na kaagad yung bagsak mo, Manggahan na kaagad. Dito ka na lang ulit matatraffic dito sa may uh, Manggahan kasi maliit na naman yung daan dito. Ayan na, kunting, kunting minuto lang mga ka-journey. Nandito na tayo sa ano, uh, Green Park Village na, malapit na tayo. So dito, Santolan na kaagad. Ganun lang siya kabilis.
Bola lang yan.
Green Park Village. So ayan mga ka-journey, dito na tayo sa may uh, Santolan, may McDo. So pakaliwa na tayo dito. So ayan mga ka-journey, at uh, hanggang dito na lang yung aking uh, video. At uh, maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking mga video. At uh, kung inyo pong nagustuhan, uh, huwag po sanang uh, kalimutan i-like and uh, paki-subscribe na rin po mga ka-journey. At uh, huwag po sanang uh, kalimutan uh, i-hit ang uh, notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Muli, ride safe po sa ating lahat and make our life uh, enjoy and uh, safe. Bye bye and uh, God bless.